Bali, ano yung talagang pinakang course mo? Anong klaseng engineering yun? Gusto kang tulungan ni Kuya Luis hanggang sa makagraduate ka. Hindi mo kailangan huminto sa pag-aaral.
Ang pagbabalik ng ating YouTube channel, The Short 01, sa ating video ngayong mga ka-Zero. Ating i-review ang channel ni Kuya Noli Vlog, ating silipin ang kanyang channel, kung magkaano na ba ang kanyang YouTube monthly estimated revenue, ngayong sa bulan ng January 5, 2025, dahil sa isang website na ang Social Blade, dito natin makikita ang lahat ng mga estimated revenue ng mga iniidolo ninyong mga vloggers.
Naging pabahay ko ay 35 na na pabahay. Iba-ibang bahay. At kami po ang mismo ang gumagawa, libre ang paggawa.
Disclaimer lang mga ka-Zero, itong ating ginagawang pagre-review ng mga YouTube channel ng ating mga idulong mga vloggers, inspiration lang ito para sa mga maliliit na mga vloggers katulad ko. Kuya Noli Vlog, isang charity vloggers, tumutulong ng mga mahihirap nating mga kababayang naghihirap sa buhay. Nag-umpisang mag-vlog noong bulan ng May 2024, 2020, channel type people, at ang kanyang country Philippines, at may video views itong umaabot ng 75,448,834, at may subscribers itong umaabot ng 262,000, at upload video nitong umaabot ng 3,888, at ang kanyang total grade B. At dito sa kanyang Social Blade rank naman, pang 309,926, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang 2,104 ito. At dito naman sa kanyang video views rank, pang 241,043, at dito sa kanyang country rank naman, pang 808 ito. At dito sa kanyang people rank, pang 1,677 ito. At dito na tayo sa kanyang semi last 30 days na subscribers. May 2,000 ito, at bumababa ng 33.3%, at dito sa the last 30 days. Video views naman, may 1.199 million, at bumababa ito ng 30.1%, At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa bulan ng December 23, at sa January 5 ngayon, dito sa daily average, ating makita ang galawan ng kanyang daily average at weekly average. Sa estimated earnings tayo mag-umpisa. Sa kanyang daily average, sa lowest may nakuha itong $10 US, kung ating ipalit sa peso. May 580 ito. Sa mababa na dollars tayo mag-time sa 58 tayo, at dito sa kanyang daily average sa highs, may nakuha itong $160 US, kung ating ipalit sa peso. May 9,280 pesos lang ito. At dito naman sa kanyang weekly average, lowest may nakuha itong $70 US, kung ating ipalit sa peso. May 4,060 pesos ito. At dito naman sa kanyang highs weekly average. At dito sa kanyang weekly average sa highs, may nakuha itong $1,100 US, kung ating ipalit sa peso. May 63,800 pesos ito. At tumataas ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. At bali tulong na lang natin sa kanilang mga channel, at para makatulong pa sila ng marami nating mga kababayan na mahihirap. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings ni Kuya Noli Vlog, sa lowest, may nakuha itong $300 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 17,400 pesos, at dito naman sa monthly highest earning, may nakuha itong $4,800 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 278,400 pesos. Wow! Malaki na pala ang estimated revenue ni Kuya Noli Vlog, at sa ating mga ka-idol dyan, sana wag kayong mag-skip ng mga ads sa mga video. Para po makatulong tayo ng mga charity vloggers, sa paraan ayan, malaki na ang ating tulong sa kanila, at para marami pa silang matulungan, hanggang sa mga susunod pa nating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat.